Ano? Game na ba yan? Oh, sige, sige, sige. Teka, teka. Uh, Merry Christmas po nga po pala sa lahat ng mga friends ko dito sa Facebook, uh, friends ko sa Friendster, uh, friends ko sa lahat, mga nag-i-email sa akin kahit hindi ako nagbubukas, sa mga kakilala ko, sa mga naging syota ko, sa mga nakaaway ko, sa mga may utang ako, sa mga binibilang ko ng suka, betchin, pag inuutosan ako ni Aling Leslie, uh, Merry Christmas po sa inyong lahat. Sa mga kakilala ko, sa mga sumuporta, sa mga nagalit, Merry Christmas po sa inyong lahat. Sana po, eh, mapatawad nyo ako kung ako'y nagkasala. At magbabago na po ako. Kalaki po ng Pasko ang pagsunod ng ating bagong taon. Bagong buhay po tayo. At sana po mag-enjoy po tayong lahat ngayong Pasko. At sana po wag po nating iiwan ang ating pamilya. Magsama at kumain tayo sabay-sabay. Pagising sa umaga ay magsimba. Maraming maraming salamat po. Masaya ako at pinanood nyo ang video na to. Maraming maraming po salamat.